Oo.
Ah!
Dalilon. Hindi sa daw layo. Iyog. Dali na, me!
Ito sa may tiyanggi. Ito sa
Toto, dali to!
may
Hindi, hindi. Mangita ta to umang, Mimi.
Ah!
Umang! Ang gamay lang tadala, Mimi. Bugat-bugat aja. Tabo lang, tabo. Balik to. Maghanap tayo ng umang, guys. Ayan to, mangita ta to umang to. Hindi ka mo na pangita ga. Maghanap tayo ng umang, guys. Nandito tayo sa beach. Sa beach ng Sapian. Sapian, hindi naman Sapian.
Ito.
Hala! Ay! Tuto, dala, kunin mo!
<laughs>
Hawakan mo! Anong galing!
Ang galing kaya Tamen.
Ang galing ni Tuto.
Ito na tamen.
Ayan pa to, isa, oh.
Dari boy.
Yan, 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 yan.
May dagko yung sa diri. Nakikita naman ni Tuto. Siyang gabuol ako.
Galing ni Tuto, ah.
Ah!
<laughs> Saglit to! Toto, tingnan muna natin kung ano laman. Ay! Puriya sa, tabi-tabi daw.
What the heck, man? Crazy, bro.
Video na to. Maghanap ako.
Mami, daon niya sa diri. Oh. Daon niya sa diri until
Why?
Batu.
Tabi-tabi lang.
Dugay. Kapanago.
Wala. Ayun, oh.
Why?
Tingin to sa baso, sa balde.
Lang.
Oh, diba ang dami ng kuha ni Toto.
Saka. Dero, dero.
Tingin mo na ni Toto, oh. Tingin naman ni Toto, guys. Ayan, oh. Snail. Yung laman is umang.
Snail. Dire, oh. Tabi dire, auntie, oh.
Diin.
Tabi dire. Tama kikita. Dire kami gapita ni kikita. Guys. Daw na, di lang lang. Sinda dire. Sa mga bato, gapingago at sa mga kahoy.
Pato hago! Pwede ka dyan?
Why? Dali to, dito.
Oh! Nagulog kayo na to.
Pwede tabi, ataw.
Dira.
Saan?
Wala.
Ano ito ah? Hindi yan. Dito kami sa beach, guys. Ayan, may mga bato.
Oyo.
Saan tayo?
Sa malay-lay.
Ay, ito oh. Saglit lang to. May tubig.
Ta, ta, na. Ta.
Ay.
Kana?
Tingnan nyo guys, oh, yung nakuha ni Toto. Ang dami. Umang.
Buo.
Ba't wala dito to?
Uy, buo. Uy,
Na, dyan kami kakinot.
What?
<laughs> Ay, butas.
Kung yung nga buo, nakinokot naman yung tuto ah. Sa amo duduro nakita naman ng limango.
Hi! What are you doing?
Nga ka mo, may. Una ka mo, videoan ta ka mo.
Uy! Adan. Hola, Jack!
Kapingita kami crab!
Anong pinagagawa nyo dito?
Crab, no?
Ha?
Kapingita kami crab!
Kuya John Lloyd, babes, Daiday, yung mga ano.
Go! Uy, go, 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 go!
Uy, kuya. <laughs> Kuya.
Ita na.
May kasagya dito. Yung may buho to na laman nito to. Kaya nga to. Baka mga gat.
Be?
Sige, bo, be.
Kasi kagaton ka.
Yan, yan, bo. Yan.
Araw?
Yan, bo.
Oo, bo.
Why? Ta?
Tabi to, ha? Ito yung nahuli namin, guys.
Ano ulit?
Yan, oh. Yung snail naman niya is, ano, kalas-kalas, ano yun? Kalas-kalas? Umang. Umang tawag dito sa Ilonggo, guys. Yung snail, pinasukan <laughs> ng umang na ganito yung itsura.
Hello guys!
Hello, guys. Oh, say hi. Hello, guys.
Hello guys! Ito na po namin!
Hello, guys.
Ito!
Ita. Ita. Yan, go.
Alam, malayo tayo tubig na.
Dala si mama mo dyan. Dali, tita!
Ay, mga anak, balik. Mga anak. Balik.
Yung mga tubig oh, dahil
Wala ta dito, umang to. <laughs> Sa turi, ta nito, to nakita. Ah!
Kita na siyang kita, duduro.
Ayan, ayan, ayan. Hala, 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 hala. Walang laman.
Eh? Walang laman?
No, ta.
May bato?
Wait, tato. Ay, lang tana.
Ito sa Changi.
Changi, doon banda meron? Pero dito wala.
Uy. No.
Why ito? Ito! Ano yan? Maliit na kagang!
Why ka ba?
Hala! Cute, cute! Ito to, huwag magalaw to.
Ay.
Kita mo?
Panon ta, panon. Bula.
Susubal. Ay, dayo, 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 dayo. Lagmo nga to, lagmo nga. <laughs> Uy! Uy!
Pwede wala to.
<laughs> Ang ingay. Hala, hindi nakapasok. Pasaway ito si Tuto. Saan na yon? Ay, nako! Ayan o! Kunin mo, saglit.
Oh.
<laughs> Dala dito! <laughs> Ay! Pinatay mo, lagot ka! <laughs> Diyan na, diyan na, dali. <laughs> Ang ingay nyo.
Cover story.
Smile, smile, smile. Wala, dali.
Uy, ano to?
Wala. Dito tayo. Ingay ng mga bata na to. <laughs> Yagit. Ano yan? Wala. Hindi yan.
Ah! Ay!
<laughs> Uy. <laughs> Aray ko. Nag-overnight kami dito, guys.
Lagan, lagan.
Pwe!
Ay,
Pwe! Kasama ko yung mga bata. Ang anak ng pamangkin ko.
uy! Ah!
Wala na. Saglit yan to, maputi. Hindi yan. Tingnan natin. Wala. Ay, wala. Tingin to. Tingin to. Hi. Say hi. Hi.
Hi!
<laughs> Mga bata. Mga bata. <laughs> Ang ingay. Hoy! Ang ingay nyo. Sakit sa tenga.
Siyempre, te, ang sagya-sagya namin.
Ate. Ang saya-saya namin. Wala.
La.
Wala na. Doon tayo maghanap sa taas, ga. Doon sa ano. Ay, ito ano yan? Ako tabi, May. Wala. Wala, bato lang siya.